Guys, ito po, nandito po tayo ngayon para magbigay ng rewards kay Hilda Oliveros Torres. Okay, so ito pong rewards niya ngayon na natanggap niya from Emgoldex. Kami po ang Team Extreme Bigtime. So, kasama po ni Kuya Bal. Isa rin po siya kasapi ng Emgoldex. Ako po si Casey, siya po si Kuya Bal.
Umpisa na po natin magbilang. Okay, umpisa na ang pagyaman.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, and 2,000 pesos. Total of 72,000 pesos. Okay. Ito siya, ang ating nakatanggap ng palakpakan.
Okay na. Nagpapasalamat ako kay Lord kasi pinaano niya sa amin ng Emgoldex, pinakilala. So, pangalawang exit ko na po to. Una po is nagkorpo lang muna kami, nagtry. Tapos ito, yung unang korpo po namin, nag-exit siya noong March. Inano rin po namin ng one solo. So, ito na po yung one solo. Nag-reward na. Na-reward ko na. So, kaya po 72K na lang. I-share ko po ulit ng tatlong solo. Kaya 72K na po yung natira. Okay po ba yon?
Okay, so ano masabi mo sa mga nagdududa?
Nagpapasalamat. Oo, wala nang pagdududa. Ito na, ebidensya. Wala na, hindi scam ang Emgoldex. Totoong-totoo ang Emgoldex. Nagpapasalamat ako kay Lord at pinakilala niya sa amin ng Emgoldex. Kung hindi dahil sa Emgoldex, hindi mababago yung buhay namin. Marami nang nabago sa buhay namin. At sa anak kong si Roger James. Kami yung dalawang nagtutulong dito sa Emgoldex. Yung mga ano namin, relatives namin, naisali na rin namin sa Emgoldex. At sa next week, mag-e-exit ulit ako for Corpo ulit. Meron po, ano pa, exit pa for 3 solo.
Woo!
<laughs> Yun.
Bigay! Okay.
O, sige, maraming maraming salamat po. Una kay Lord, tapos sa Team Extreme Bigtime, at sa Emgoldex.
Okay! <laughs>